Welcome to News 5 Everywhere.
Hinalughog ng mga tauhan ng NBI ang bahay ng isang sundalo na hinihinalang miyembro ng Gun for Hire Syndicate. Kakasuhan na ang sundalo matapos makumpiska sa raid ang dalawang di-lisensyadong armas. Michelle Mediana, ikwento mo.
Pinalibutan ng may 20 operatiba ng NBI ang bahay na ito sa Payatas, Quezon City. May itinatago umanong mga illegal na high-powered rifle dito ang aktibong miyembro ng Philippine Army na si Technical Sergeant Robert Yadao. Kada sulok at kabinet, hinalughog. Pati maliliit na karton, di nakaligtas. Narecover sa isang kwarto ang isang modified na M16 rifle kalibre 45. Gun accessories tulad ng magazine, holster at mga bala. Nasa Bicol si Yadao kaya tinawagan na lang siya ng otoridad.
Kung gusto mong malinaw yung pangalan mo, pumunta ka na lang sa NBI.
Aminado naman si Yadao na walang lisensya ang mga baril. Ayon sa NBI, posibleng bahagi si Yadao ng isang gun-for-hire syndicate sa Metro Manila. Tatlong miyembro umano nito ang naaresto kahapon. Nahulihan din umano sila ng dalawang baril. Ikinanta sila at si Yadao na isa pang miyembro umano ng grupo na nahuli naman noon pang Marso.
Yes, meron. Confirm yan na may pinroject na yung group nila.
Ikinwento naman ng isang biktima kung paano siya nakaligtas sa umano'y gunman na nanlaglag sa grupo.
Merong isang lalaki na pumunta sa bahay namin at sumrender, nag-confess at humingi ng tulong, no? Siya raw ay hinired ng isang grupo upang patayin yung pamilya namin. Hawak niya na raw yung granada eh. Tinanggal niya na raw yung pin. So, yung granada ang gagamitin niya sa akin eh.
Todo tanggi sa alegasyon ang mga nahuli.
Sino man yung gumawa niyan, kung nagbintang sa amin, sana siguraduhin nila na totoo nga, na kami nga. Takot nga akong pumatay ng daga o ano pa dyan, eh, tao pa.
Isa sa ilalim pa sa ballistics exam ang tatlong baril ng mga sospek para malaman kung ginamit ito sa mga nakaraang krimen.
Pagkatapos nitong operation natin, siyempre yung mga nabiktima ng gun for hire, yung mga sinasabi natin na riding in tandem sa ngayon, na hindi pa nalulutas ng ating kapulisan at pati rin ng NBI, ay maaring magkaroon ng kalinawan.
Kakasuhan ng NBI si Yadao ng illegal possession of firearms and ammunition. Nasa kamay na ng AFP kung anong magiging aksyon nila kay Yadao. Michelle Mediana, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.